Hello guys, good morning po. Ayan, kung kasi guys, meron nagtatanong kasi dito guys, yung sabi niya kasi na minsan daw na ako binash isang beses. Pero sabi niya kasi lagi daw yung pagmumukha ko daw yung laging binablog ko. O siyempre ako yung ako yung content creator, parang pwede i-vlog yung mga iba-ibang mukha, di ba? Siyempre ako yung mismong content creator. O mas ma- mas mahirap naman kung i-content ko ibang mukha tapos wala ako doon, di ba? Everyday ganun may pag halimbawa, si Diwata, kailangan si Diwata lahat. Hindi pwede guys, kailangan ako. Kailangan ako guys kasi yung content creator. Ako yung dapat makilala, hindi yung taong pinapasikat ko. Kasi mas maganda pa rin yung pagmumukha ko nakikita nyo. Kasi kung magsasawa kayo, walang problema. Kasi uh, sanay na ako sa mga basher guys. Sabihin ko sa inyo, sanay na ako. Kahit anong sabihin nyo, ano ako dyan. At ang tawag nito, ah, uh, ang tawag doon parang, parang ano eh, parang, asing, anong sing Tagalog ng patang-pata na ako, sanay na sanay na ako sa mga basher na ganyan. Kasi kailangan guys, marunong kayo mag-handle ng mga basher nyo. Ako sanay na ako dyan guys. Kahit sabihin nyo malaki yung ilong ko, ganto, ganyan, gantan, bukol-bukol mukha ko, or meron ako mga pimples, okay lang guys. Kahit sabihin nyo maraming beses pa yan. Sanay na ako guys. Okay? More basher, more earnings. Sige, bash nyo akong i-bash, walang problema. Basta ako, wala akong ginagawa masama sa inyo. Okay? Ang importante, nagpapasaya ako ng mga ibang tao at marami ako na-inspire na tao at pwedeng anang hikayat ako ng mga content creator para magpatuloy sila sa kanilang ginagawa. Yun lamang po ang gusto ko guys ha. At sana eh, maging ganun din po sana kayo. Okay, maraming salamat. Don't forget to like and share. Pakishare po ito para mas marami pong makakapanood nito. God bless.